Noong ika-31 ng Disyembre nung nakaraang taon, inanunsyo ng LTFRB ang deadline ng consolidation para sa Jeepney Modernization Program. Kaya ang ilang drivers at operators humabol sa deadline. Noong una, sinabi ng LTFRB na wala nang bawian ang deadline ng consolidation. Pero kahapon, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapalawig ng deadline sa consolidation hanggang sa katapusan ng Abril. Ito'y base sa rekomendasyon ni Department of Transportation Secretary Jaime J. Bautista sa Pangulo.
Our recommendation for an extension was based on the number of unconsolidated drivers and operators, especially here in the National Capital Region. The extension will allow them to meet the consolidation requirement.
Sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, 145,721 units o 76% pa lang ng mga PUV sa bansa ang nakapag-consolidate. Ikinatuwa naman ito ng ilang tsuper gaya ni Winston na nakapag-consolidate na nung nakaraang taon. Yun lang, problema pa rin nila kung saan sila kukuha ng pambili ng modernized unit.
Wala, hindi namin kaya kasi mahal yun. Wala. Walang hindi na, kahit tatlo ang jeep mo, hindi mo kakayanin yun.
Sa press conference kanina ng Department of Transportation, sinagot ng ahensya ang ilang panawagan ng manibela at piston na pagtanggal sa deadline. Sagot naman dito ng ahensya,
I think 3 months is more than enough. No? And palagay namin, it will help us improve the implementation of the PUV modernization program. No? And sabi nga namin in the past, no, even with 76% consolidation, this is already more than enough, no, to implement the program.
Dagdag pa ng ahensya, ito na ang pangwalong beses na pinalawig nila ang deadline ng consolidation at posibleng ito na ang huli. Dahil dito, hindi muna manghuhuli ng mga unconsolidated na mga jeep ang ahensya na papasada sa kalsada sa February 1.
As long as they are registered, because the President has already issued the directive na ini-extend po nila yung deadline for consolidation. So, therefore, the LTFRB then will be giving them the confirmation. Now, it is up for them now to register this with the LTFRB. So, insofar as the LTFRB is concerned, wala pong hulihan on matters of franchise.
Maaalalang hindi inaprubahan ni Pangulong Marcos ang pagpapalawig noon sa December 31, 2023 deadline noong Disyembre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.